Hi guys! Welcome to my mini vlog! For today's vlog, samahan nyo kami mamalengke. Pero syempre, check ko muna yung ticket ko kung nanalo ako sa lotto. Nanalo naman siya ng $11.9. So pwede na yun guys, pandagdag na din sa susunod kong itataya. And then after nun, nagsimula na kami mag-ikot para sa aming groceries.
Bali guys, Mag-iikot-ikot muna kami dito. Yan, dahil magwi-winter na, madami na mga panlamig na kumot, mga blankets, doona. So, papunta naman kami ngayon sa Coles. Titingin kami kung anong mabibili namin dyan. Mag-grocery kami.
Ang una namin nabili guys is onions o ang sibuyas dahil naka-sale siya, so kumuha na rin kami. And then after nun, naghanap na naman kami ng mga sale. <laughs> Hehehe. Syempre, sale is life. Tapos bibili nga din pala kami ng hotdog kasi pangbaon tsaka pangsahog sa lutuin namin.
Okay, next naman. Saan tayo? Yan guys, bibili din tayo ng ano natin, pang nachos. Makakuha ka?
Ito, ito, ano pa? Ito?
Tsaka yung cheese. Yan. So, yan guys, after natin doon, tingnan natin kung ano pa. Soft drinks. Coconut water. Isa pa, dalawa siguro. Yan. Bawal muna tayo sa soft drinks. Less muna tayo ng sugar, guys. Pero ang daming sale, oh. Lahat nakadilaw. Pag mga nakadilaw na tag na yan, sale yan. Nga pala guys, pag kami mag-asawa mamamalengke, siya po ang naglilista, siya ang naghahanap kung anong kulang sa bahay, tapos siya ang magdedesisyon kung anong bibilhin. Kasi siya ang nagluluto. So wala akong kaalam-alam sa mga bibilhin niya, kaya sumasama lang ako. Tapos nagpapabili. <laughs> Hahaha. Ano yan? Oh, nakasale na naman. Ang dami na naman nakasale. Pagka mga madidilaw na tag, ano eh, nang aakit. Pero guys, pagdating naman sa mga gamit sa bahay, ako naglilista kung anong bibilhin. Katulad ng mga laundry liquid, fabric softener, mga ganon. Yan o, may mga sale. So, yan, mga panglinis sa bahay, panghugas ng plato. Yan guys.
Ayan nga guys, dahil nga mga daming sale, kumuha na tayo nito kasi half price na siya. Kahit meron pa tayo, bili na tayo kasi half price. Tapos half price din ito. Oh. Bali dito tayo sa self-service.
So dito guys, meron silang self-service. Ikaw ang magpa-punch ng mga pinamili mo, tas babayadan mo din dyan. Kung hindi naman masyado madami yung pinamili mo, pwede ka dyan. Pero pag madami, dun ka sa counter para pag may problema or ano man, makakahingi ka ng tulong or tutulungan ka nila. So after nga pala namin dyan guys, pupunta kami sa kabilang grocery shop kasi yung ibang bibilhin namin ay wala dito or yung ibang bibilhin namin is mahal dito, sa kabila ay mura.
So ayan, nakaisa na tayo. Punta tayo sa kabila, sa Aldi.
Pero malambot.
Ayan, nakabili din tayo ng lemon tsaka mangosteen dito sa gulayan. Ano pang bibili natin dito? Meron kaya silang balot? Wala silang balot.
Ay, naku, saan ako nakakita ng balot isang araw?
May mga fruits din dito. Yan. Bibili din tayo ng luya guys. Yan, para sa ating fish pag magluluto tayo ng fish. So guys, ang kilo ng pakwan is 150. Tingnan natin kung may mapipili siya. Bibili tayo ng isa. Maliliit lang naman ng pakwan guys. Kaya siguro mga nasa $3 or $4 lang yan. Yan guys, nakapili na siya. Hahanap na lang siya ng plastic para ilalagay doon. Guys, babayadan niya ng mga nabili nating gulay. Guys, nakapamili na tayo ng konti. Doon naman tayo ngayon sa Aldi. Pero bago ang lahat, magpapatalastas muna tayo dito sa Chatime.
Gusto mong Chatime?
Bibili mo ako milk tea?
Yeah.
Ah, sige daw. Let's go.
Give me money.
Where's the money? Tindahan ng masarap. Strawberry milkshake. <laughs> Tutok talaga. Signature.
Dito naman guys, sa tindahan ng milk tea o Chatime, meron din silang pang-order na ikaw ang magpipindot. Para mabilis ba kasi minsan busy sila doon sa counter, so walang magte-take ng order.
Hey.
Kaya ikaw na lang magpa-punch dyan, tapos marireceive nila yung order mo, tapos ayun, gagawin na nila.
$8.90. Yan guys.
Bale, mamimili ka lang dyan, tapos sila na bahala. Dyan mo na din siya babayadan guys, tapos lalagay mo yung pangalan mo, tapos hintayin mo na lang matawag.
So, hintayin na lang natin matawag yung pangalan natin dito.
Yan guys, dyan tayo maghihintay. Tawagin ang pangalan natin. Yan guys, dumating ng ating order. Yay!
At ayan na nga, ano pa bang hinihintay natin? Siyempre dumating na, so titikman na natin, o diba? Parang uhaw na uhaw lang ang peg.
Perfect. Dito naman tayo pupunta ngayon guys. Diyan naman tayo mag-grocery. Yan guys, medyo malamig dito sa loob. Kasi sa frozen area tayo. Malamig na, nainom ka pa ng ano, milk tea, di lalo ka na nilalamig. Wala tayong gatas, pili tayong gatas. Mas mura dito. 8.49 lang sa Coles, $10. Honey. Yan ang ating honey.
So ayan guys, diba sabi ko sa inyo, mas mura dito, yung iba mahal doon. Meron din naman mas mahal dito, yung iba mura doon. Kaya dalawang shop talaga ang pinagbibilhan namin para napagkukumparahan namin, para makasave na din, diba?
Yan guys. Dahil wala na rin tayong panglaba, bibili na tayo.
Mura din ang mga panglaba nila dito guys. So dinadagdagan na lang namin ng fabric conditioner para mas mabango.
Dito naman tayo sa section ng mga pasta.
Tatlo lang. Merong tig isang ganito eh. Tatlo lang.
Mura din ang pasta nila dito guys kumpara doon sa kabila.
Kasi guys, minsan gusto namin magluto ng sopas, spaghetti, macaroni. So, meron na kaagad sa bahay.
Meron pang pansopas doon.
Bibili na rin siya ng paminta. Kumuha na rin tayo ng vinegar. Tapos, corned beef daw. Pang stock. Pag wala mga ulam, instant ulam, gigisa mo lang. Pang ulam ka na. Sugar naman daw. Mga dalawa.
Dalawang puti, dalawang pula. Or meron pang isang pula doon. Isa na lang pula.
Yan guys, napaparami na. Ano pa?
Yan.
Wala na. Tara, magbayad na tayo. Baka maparami pa. Punta tayo dito, baka may magustuhan. Mukhang paubos na ang stocks nila. Hindi pa sila nakakapag-refill. So, yun guys, nakatapos na tayo ng grocery for today. So, ayan guys, magbabayad na naman siya.
Happy? <laughs> So, ayan guys. Tapos na tayong mamili. So, ganito po ang buhay sa Australia. Pagka mamimili kayo, yung kung ano lang po yung kailangan, yun lang po yung bibili natin. Tapos, pagkatapos ng sahuran ulit, mamimili ulit ng mga kailangan sa bahay. Yun lamang po. Thank you for watching. Bye!